At yung sinasabi ko po na uh, root, uh, stages ng root is meron po tayong top root. Uh, pupunta po kami sa farm ni Sir Arion para makita niyo po kung saan gumala yung top root. At yung top root na yon, kapag meron pong may namatay na kakao, huhukayin po natin para makita niyo po yung sub root saka yung main root. So, yan po yung subaybayan ninyo sa Bayani ng Cacao Farming. Another knowledge, another technique, and another help to us. Muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Subaybayan niyo po ang ebook natin. Ha? Tuloy-tuloy lang po at marami po kayong matutunan. Sige po, paalam na po ako sa inyo. Magandang umaga po. Bye-bye. Okay? After three days, babalikan natin to. Ha? Babalikan natin to. Nais ko po magpasalamat sa mahigit uh, isang libo na bumili ng ebook namin. Mahigit one thousand na po. Maraming maraming salamat po. At yan po ay isang malaking tulong sa inyong mga farmers. Kailangan niyo po yan at kailangan niyo po na may gabay.